Hello guys, my name is BIG J Fox. At ngayon, nasira na naman yung ating electric fan. So, tumigil siya kagabi. At hindi ko alam kung bakit. So, ang gagawin natin, tetester natin gamit ang analog. So, paano mo ba matitesting kung gagana ba siya o hindi? So, ang gagawin mo, lagay mo isang test groove doon, isang test line doon sa saksakan. And then, pag ito, nag-switch ka rito sa electric fan at nag-deflect siya, ibig sabihin gumagana. Pero ito wala. Nakita nyo? So, kahit na i-switch ko siya, wala siyang deflect. So, ang gagawin natin na susunod para malaman natin kung saan ang linya, ito by process to, no? So, kapag ito nag-deflect, makikita nyo magdi-deflect, susundan natin yung mga linya. So, simulan natin yung isang line ng test rope o test line natin nandito sa saksakan. Tapos yung isa naman, ipupunta natin dito sa linya na to. Itong linya na to. Ito, saka itong white na linya na nanggaling naman dito, papunta dito, dito sa may plug niya. So, i-check mo. Check muna natin yung white. Check muna natin yung white. So, nag-deflect siya. Ibig sabihin, hindi sira tong isang linya. Check natin tong isa. So, nag-deflect ulit. So, ibig sabihin, hindi sira yung plug natin. So, lipat na tayo. I-check naman natin ngayon yung switch kung gagana. So, makikita nyo dito sa switch, meron siyang mga, ay, meron yung kulay red, yellow, saka white.
So, tignan nyo lang kung saan nakaline yon. Nakadikit, nakahinang. So, ang gagawin ninyo, dito sa may isang linya, kailangan natin ilagay dito. Tapos, ilagay nyo dun sa isang line. So, kailangan niya magdi-deflect. Kung wala, ibig sabihin, hindi yun ang line niya. So, gumagana. Ikot natin. Naka-zero. Ikot pa natin. So, nag-deflect. Okay. Okay. So, okay yung switch natin kasi nagde-deflect, no? So, ang gagawin natin, kailangan natin siyang buksan dahil lang kapag pwede yung plug, pwede itong switch, at ito, sigurado pwede rin. Ang magiging problema mo na dyan, yung fuse. At sa ganitong electric fan, ang fuse niya nasa loob. Nakadikit dito sa may coil. So, kailangan natin kunin yon para makuha natin yung fuse at mapalitan. So, mapalitan muna. So, bubuksan ko muna. Yan muna to. Ito yung linya nasa plug. Para sa dito na ito. Natanggal yung so, pag natanggal niya, yung nasa dito. So, balik wala. So, pag natanggal niya, tanggal niya ito. And then, hilahin na.
Okay, natanggal na. So, dahan-dahan lang dito, baka mahila nyo yung ano. So, makikita nyo dito, somewhere nandito yung ano, nandito yung fuse. So, susundan lang natin tong line na to. So, para makita ninyo, ayun, nakita ko na yung fuse. So, ito yung fuse. Yan, yung mayroong ganyan na cover. So, i-check natin ngayon yan. Kailangan natin tanggalin. Ito. So, check natin. Okay. So, para i-check to, kailangan natin ng i-tester. So, yung isa, ilalagay natin dito. Ilalagay natin dito. Tapos yung isa, ilalagay natin dito. Kung ito, hindi nag-deflect, ibig sabihin, putol yung ano natin, yung fuse. So, check na natin. So, nakikita nyo, hindi nagde-deflect, no? Ibig sabihin, putol siya. Okay. So, ang gagawin natin ngayon, pagdidikitin natin yung dalawang yan.
Yan, pinagdikit ko na. So, ite-testing natin ngayon yung para makita natin kung ito yung problema. Tetesting natin yung kaninang ginawa natin. So, kailangan natin ikabit yung lagyan ng switch. Okay. Tapos ilagay natin to. So, teka lang, ayusin muna natin. So, nakikita ninyo, dinikit ko na siya. At ito yung fuse. So, nakapaloob dyan yung fuse. Ngayon, dahil sa wala siyang deflect, ibig sabihin, sira yung fuse natin, naputol. So, check natin ulit. Lagay nyo dyan yung isa, tapos ilagay nyo dito. Pag walang deflect ang tester natin, ibig sabihin, putol siya. So, patay natin to. Madilim, madilim. So, hindi natin makita yung ano, no. So, check natin dito. Pag nag-deflect ang tester natin, meron good yung fuse natin. Kung hindi, wala. Ibig sabihin, putol yan kasi hindi nagdi-deflect. So, ang gagawin nating test ngayon, yung ginawa natin kaninang una. Pagdikitin natin tong dalawang to. Okay. Ngayon, para makita natin kung gagana yung system niya, no? Gawin natin yung kaninang ginawa natin nung una. Ilagay natin yung dalawang tester dito sa may plug. Pag naglagay na dyan yan, iikot natin yung switch. Oh, come on.